Ang ating second pump well, yeah. Ito po yung madalas source of water ng mga taga-probinsya, madlang people. As you see, nasa bakuran tayo na maraming tanim. Yan. Yan ang mga ginagawa ni Dora. Kapag nauwi tayo dito, madlang world sa tayo. Nalagaan yung mga tanim natin. Yan, yung mga fruit trees, malimit sa kanila, ma-, uh, most of them tanim ko. Yung mga nara at saka mahogany, kusa lang yan tumubo, madlang world. Kaya very lucky ang ating lote. Ang daming tumutubo. Pero tong saging na tanim natin, mukhang alanganin na naman. Dami ko nang naitanim na saging, puros ano. Puros hindi pinalad, madlang world. Tag-ulan, tag-init na itanim ko, same pa rin. Pero hopefully, mag-survive man lang yung isa na yun, yung, pina-, yung pinakahuli kong diniligan. Sana mag-survive. Parang sabati ko ah. Sabatihan ko kay Imaan. Di lahat ng itinatanim ko, madlang world, mostly napapasurvive ko. Pero napansin ko, no saging ti imulak, kahit nakikita mo healthy healthy, magsusurvive. Hanlat ang ag-survive. So parang saging tihang ko nga kaimaan nga imula. Na dededulize yung mga saging na itinatanim ko. Maalala ko marami na akong naitanim na saging. Pero wala pa akong napamunga. Kasi nadededolize. Ayaw sa kamay kong saging. Yan. Yan. Nagka-, nagkakalat yung mga ano natin. Yung mga bebe natin. Hello mga bebes. Oy sus. Mga bebes natin. Ito yung nara na kusang tumubo. Ayan. Diligan lang natin, madlang people. Kawawa naman. Kasi dry na dry na sila. Very dry na sila. Eh, maliliit pa sila. Maliliit pa sila. Sayang naman. Kung hanggang katapusan hindi pa rin uulan, sayang naman. Baka madedulize na naman sila. Ito naman yung nyug natin. Ayan.
Do your best to survive, friendship ah. Nakatatlong timba na tayo sa'yo. Babalikan ulit kita next month. Sa election na ako babalik. I will go home na tomorrow. Kasi marami rin tayong didiligan doon. Next, next month ko na uli kayo madidiligan, mga beshi. Basta do your best to survive na lang. Ito naman yung avocado natin. Tumubo lang din siya. Inalagaan natin, madlang world. Ayan. Hopefully mag-survive din. Yan lang, very dry dyan po na ni. Grabe oh. Ang lupa sa paligid niya so dry. Very, very dry. Nawala na rin yung kanal niya na dati ginawa natin. Para pag diniligan, hanga guys dyan ano, pero ayan. Grow well, langka, ano may avocado.